Nakita ni Shushu si Luzu na tila bumubulong at tumatawag ng guro. Nagtanong ito, "Guro, kinakausap mo ba si Shushu?" Gumawa ng hand seal si Luzu, bahagyang umubo, at sinabi kay Shushu, "Tuturuan kita ngayon ng isang cultivation technique. Kailangan mong pahalagahan ito at magsikap sa pagsasanay. Maging mahusay kang mandirigma para sa akin, ay hindi pala, maging pinakamahusay kang disipulo, ha?" Ang cultivation technique ay direktang ipinasa ni Lu Zhou sa isipan ni Shushu. Tila naliwanagan si Shushu, lumaki ang mga mata at sinabi, "Dalo Dao Scripture." Masaya nitong idinagdag, napakahiwaga ng cultivation technique na ito. Pakiramdam ni Shushu ay tila nagising siya at naliwanagan. Salamat guro sa pagbibigay kay Shushu ng teknike na ito. Sumandok si Luzu ng isang mangkok ng sabaw at sinabi, "Tama. Kumain ka pa ng isang mangkok ng sabaw at kaunting karne. Luto na ang karne." Masayang sumagot si Shushu, "Salamat po, guro." Tuwang-tuwa si Shushu habang kumakain at pinupuri ito, masarap, masustansya, at malinamnam. Napakabait ni Guro kay Shushu. Isang malaking biyaya para kay Shushu na maging disipulo ni Guro. Sa hinaharap, siguradong susuklian ni Shushu ang kabutihan ni Guro. Biglang yumanig ng malakas ang lupa. Maraming pira-pirasong bagay ang nahuhulog mula sa langit. Nagtaka rin si Luzu at hindi maintindihan ang nangyayari. Anong nangyayari? Bakit nagsisimulang mabasag ang kalangitan ng Secret Realm? Ding! Nag-update ang sistema tungkol sa sitwasyon para kay Luzu, natuklasan na ang buhay ng Daluo Immortal Tree ay nasa dulo na. Wala na itong kakayahang mapanatili ang operasyon ng Secret Realm. Ang Secret Realm ay nasa bingit na ng pagguho. Pakiusap na umalis kaagad ang host. Lumingon si Luzu at nakita si Shushu na umiiyak, lalo siyang nagulat at nagtanong, nagsisimula ng gumuho ang Secret Realm. Kailangan nating umalis kaagad. Ikaw naman, bakit ka umiiyak? Sumisinghat si Shushu at sumagot, "Guro. Hindi ko alam kung bakit, pero napakalungkot ng nararamdaman ni Shushu sa puso." Agad na dinampot ni Luzu si Shushu, nagbukas ng isang special gate, at sinabi, marahil may kaugnayan ang Daluo body mula sa puno sa Secret Realm. Ngunit ang pinakamahalaga ngayon ay ang makipagkita tayo kaagad sa Sect Master, o sa grupo, at sa iba pa, at umalis sa Secret Realm. Patuloy na lumalaki ang mga bitak sa Secret Realm at walang tigil ang pagkalat nito. Hinila ni Lu Zhao si Shushu paalis. Sa kabilang banda, ang grupo ni Na Huyunyan ay nagtipon na.
Ikinumpas niya ang kamay at sinabi sa lahat, umalis na tayo kaagad sa Secret Realm. Mag-ingat na huwag masaktan. Napabulala si Zhao Dezu, ha? Hindi ko akalain na mangyayari ang ganito rito. Biglang naalala ni Huyunyan at nagtanong, nasaan si Junior Brother Ye, tumutukoy kay Lu Zhou. Dapat ba natin siyang hintayin? Sakto namang pagbanggit, lumabas si Lu Zhou mula sa special gate at tumawag, mga kasama. Critical ang sitwasyon. Umalis na tayo sa Secret Realm sa lalong madaling panahon. Nabawasan ang pag-aalala ni Huyunyan at sinabing, napakabuti. Junior Brother Ye, nakarating ka na. Kulang na lang ang disipulo mo. Itinuro ni Zhao Dezu si Shoshu at nagtanong, Peak Lord Ye, Lu Zhou, sino iyang nasa kamay mo? Itinaas ni Lu Zhao si Shoshu at sinabi, ah, ito ang bagong disipulo na katatanggap ko lang. Nagulat ang dalawa nang marinig ito. Disipulo? Nagtanong ulit si Huyunyan, eh, nasaan na yung dati mong disipulo? Habang nagtatanong, naisip din niya, bagamat hindi maganda ang ugali ng dating disipulo, napakaganda naman niya at may talento. Bakit ngayon isang malaking daga na walang cultivation ang kinuha niya? Lumipad palabas si Lu Zhou at sinabi sa kanila, huwag kayong mag-alala. Nararamdaman kong nakaalis na siya, ang dating disipulo, sa Secret Realm. Lumabas na tayo at magtipon. Pagkalabas nila ng Secret Realm, masayang nagsigawan ang mga tao, nakalabas na si Etienne Jun, Lu Zhou. Sinabi rin ni Ouyang Feng, bagamat mapanganib ang Secret Realm na ito, salamat kay Ye Tianjun, Lu Zhou, kaya nagkaroon tayo ng pagkakataong makakuha ng napakaraming mahahalagang yaman. Sa wakas, nakalabas na nga si Little Yuaner. Lumipad siya palapit, yumukod ng may paggalang, at tumawag, Guro. Hindi nag-atubili si Lu Zhou at inihagis si Shoshu papunta kay Little Yuaner, sabay sabi, ito ang bago kong disipulo. Mula ngayon, kailangan niyong mahalin ang isa't isa, naiintindihan. Bahagyang nagulat si Little Yuaner, iwinasiwas ang kamay at sinabi, ano? Nahulog si Shushu sa lupa. Inayos ni Little Yuaner ang sarili at sumagot, opo, guro. Umupo si Shushu, umikot ang ulo na parang trompo, at nagtanong, nasaan si Shushu? Tinitingnan ang Secret Realm na unti-unting nilalamon, napahikbi si Shoshu, at namuo ang luha sa mata habang sinasabi, ang tahanan ni Shoshu wala na i. Hindi pa tuluyang nagsasara ang Secret Realm. Ang mga sinaunang nilalang mula sa loob ay sabay-sabay na lumabas. Tiningnan nila ang mundo sa labas at nag-usap-usap, ito ba ang mundo sa labas? Napakakaunti naman ng spiritual energy dito.
Enan? Itong mga nilalang na may dalawang paa, sila ba ang mga tao na nabanggit sa mga talaan? Pakiramdam ko ay napakahina ng kanilang cultivation. Yamang nakarating na tayo sa bagong kapaligiran, kailangan nating matutong umangkop. Iminumungkahi kong sakupin muna natin ang lupaing ito, tapos ay paghati-hatian natin ang teritoryo. Tumawa ng malakas ang babaeng may puting buhok, kung gayon, alipinin muna natin sila. Nakikita ng lahat ang mga halimaw na lumilipad palabas mula sa Secret Realm na parami ng parami. Namutla si Huyunyan at sinabi, lagot na. Ang mga nilalang na ito ay mga sinaunang species na nakatago sa kailaliman ng Secret Realm. Ang kanilang cultivation ay hindi maikukumpara sa mga nakaharap natin dati. Sa isang tingin lang, mayroon ng daan-daang nasa Haoshan Realm, at mayroon pang ilang dosenang nasa Ronghe Realm. Malaking gulo ito. Gulat na sinabi ni Zhao Dezhu. Mga sinaunang species. Nagpatuloy si Huyunyan, sa Kunlun Realm, may libu-libong mga lahi, at hindi mabilang na uri ng nilalang. Ang pinagmulan nila ay nakatala sa mga batong stela sa Secret Realm. Ang mga nilalang sa Secret Realm na ito ay nagmula sa iba't ibang lugar sa Zushan Wanji, Myriad Realms of the Heavens. Ipinatapon sila sa Secret Realm na ito. Sa Secret Realm na ito, na napakaangkop para sa cultivation, nabuhay sila ng hindi mabilang na taon. Kung magsasama-sama ang grupong ito ng mga alien species, sapat na silang makipantay sa limang pinakamalalakas na cultivation forces sa Eastern Region. Gulat na napasigaw si Zhao Dezhu, ano? Kung gayon paano natin sila lalabanan? Maaari ba tayong makipag-ayos sa kanila? Nagngalit ang ngipin ni Huyunyan at walang magawang sinabi, mukhang hindi maaari. Sila ay mga mailap na nilalang. Isa pa, kasisira lang natin ng kanilang tahanan. Siguradong lulusubin nila ang ating Huangzhou Wilderness Continent para maghiganti. Ang ating Huangzhou mukhang nalalapit na sa malaking sakuna. Ang mga cultivator sa likuran ay nanginig sa takot. Talaga bang katapusan na natin? Anong gagawin natin? Muling ikinumpas ni Ouyang Feng ang kamay para pakalmahin sila. Huwag kayong matakot. Nandyan si Chen Jun, Lu Zhou. Dahil nandito siya, siguradong kaya nating labanan sila. Tumingala ang lahat sa mga sinaunang nilalang, nabuhayan ng pag-asa at nagsabi, tama. Nandito si Chen Jun, Lu Zhou. Hindi sila kalaban ni Chen Jun. Ye Chen Jun, makapangyarihan. Nakapamaywang si Little Yuan Er sa likuran ni Lu Zhou, humalukipkip, at bahagyang umirap habang iniisip, napakataas naman ng kumpiyansa. Mukhang sa harap ng ganito karaming nilalang, wala rin siyang problema. Ding! Muling nag-anunsyo ang sistema.
Na-activate ang bagong misyon, papasukin ang isang daan libo residente ng Daluo Secret Realm sa Xuan Chen Sect. Makakatanggap ang host ng gantimpalang nais niya. Natulala si Luzu nang marinig ito at tinanong ang sistema, sistema. Niloloko mo ba ako? Napakahirap ng labanan ang ganito karaming alien creatures. Mahirap na nga ito. Ibig mong sabihin, hindi ko sila pwedeng patayin lahat, kundi kailangan ko silang pasukuin para makumpleto ang misyon. Muling nagbigay ng pampalakas loob ang sistema, bahala na ang host dyan. Bumaba ang nilalang na mukhang agila at tumingin ng diretsyo kay Luzu, nagtanong, ikaw ba si Etan Jun, Luzu, na sinasabi nila? Ang pinakamagaling makipaglaban dito. Walang emosyon ang mukha ni Luzu, tila pagod na tumingin dito. Ako nga. Tiningnan niya ang dami ng mga nilalang sa harap niya at muling nagtanong sa sarili, ganito karami kakayanin ba ng Xuan Chen Sect? Ang hitsura ng bawat isa ay kakaiba. Sumigaw ang nilalang na may sungay, anong kinatatakot niyo? Nag-iisa lang siya. Kahit na nasa Hiti Realm Perfected Stage pa siya, kaya ba niyang labanan ang pinagsama-samang lakas nating lahat? Hindi. Tama. Sugod. Maraming nilalang ang sumugod para atakihin si Luzu. Gumamit siya ng protective key, gang key, para balutin ang sarili habang nag-isip, anong gagawin ko ngayon? Magaling akong makipaglaban pero sa ganitong sitwasyon. Mukhang hindi ito ubra. Mula sa malayo, nag-aalalang sinabi ni Shushu, siguro mukhang nasa mahirap na sitwasyon siguro. Napakabait ni Guro kay Shushu, nagbigay ng cultivation technique at nagpakain ng karne. Hindi ko pwedeng pabayaan sigurong mag-isa. Nag-isip ito at buong tapang na sumugod. Nagulat si Little Yuaner at nagtanong, anong gagawin mo? Hindi pinansin ni Shushu at sumugod habang tumatawag, Guro. Tutulungan ka ni Shushu. Isang anino ang mabilis na dumaan. Humarang si Shushu sa labas ng protective key na ikinagulat ni Luzu. Shushu! Anong ginagawa mo? Nagsimulang magbago ang mga mata, pupil ni Shushu. Nagsimula itong magliwanag at nagpakita ng mga mahiwagang marka. Ang buong katawan nito ay naglabas ng napakalakas na enerhiya. Sa noo nito ay may lumitaw na marka. Ang mga tao sa paligid ay agad na nagkagulo. Ang bagong disipulo ni Junior Brother Ye, Lu Zhu, ay hindi simple. Ang makapangyarihang aura na ito nagbibigay daan para sa mga tao na gustuhin yumukod at sumamba. Si Little Yuaner ay pinagpawisan din sa pagtataka, hindi ko inaasahan bakit ang daga na ito ay.
Ang nilalang na may sungay at ang babaeng may puting buhok ay agad na nakilala ito. Ito. Ito ang aura ng Daluo Immortal Tree. Hindi pa tayo tinalikuran ng Daluo Immortal Tree. Agad silang lumuhod sa harap ni Shushu at nagmakaawa. Pakiusap, Daluo Immortal Tree, gabayan mo kami. Ano ang dapat naming gawin sa hinaharap? Kumunot ang noo ni Little Yuan Er, sanay na sa ganitong mga eksena, at naisip, gaya ng inaasahan, lahat ay nasa plano mo. Alam ko nang hindi ka simple. Tumingin si Lu Zhao kay Shushu at kumunot din ang noo habang nag-isip. Ang Daluo Immortal Tree ay nag-aalaga ng Daluo Immortal Fruit. Ito ay paraan nito para mabuhay muli, corpse possession. Kaya pagkatapos kainin ito ni Bai Shushu, White Little Mouse, nabuo ang Daluo body sa loob nito, at naiwan din ang isang bahagi ng kalooban, will, nito. Kung nabuhay na muli ang kalooban ng Daluo Immortal Tree, ibig sabihin gusto nitong angkinin ang katawan ni Bai Shushu. Nanliit ang mga mata ni Lu Zhu at sinubukang tawagin ito, Xiao Bai, Little White, ayos ka lang ba? Sumagot ka. Dito nagtatapos ang eksena. Abangan ang susunod na kabanata.